Good morning mga kamister ko. Ayan, uh, bisitahin natin yung site. Kagabi pala ito ay may tubig na sa lakas ng buhos ng ulan. Ito yung ano, yung hukay. Ayusin mo na lang. Ayusin lang namin ng ano, yung mga barikada. Ayun sa dulo natumba pala oh. Ah, bakas yung ano dito oh, yung ano ng tubig. So hindi po namin ito ma-clearing gawa ng may ano, may tubig pa. So papa babain lang namin yung tubig. Ayun, tumba yung barikada oh. May tubig na yung hukay namin. Pero kagandahan lang kasi dito mga kamister ko, yung lupa maganda siya, hindi siya yung maputik. Ito yung dulo ng ano, buhos namin. So mga next week na to sigurado mabuhusan. Ayun oh, tumba pa yung ano, yung mga barikada.
Parang sinadya yung pagkatumba nito. Ayusin lang namin ito mga kamister ko. Dito hindi ko na ilalagay yung cellphone ko, baka madali. <laughs> Kita na lang natin sa inyo mamaya. Tatlo, tatlong barikada na tumba. Ayusin lang namin.
A few moments later.
Ayan, okay na mga kamister ko. Yung ilaw, natumba na din, natumba. Yung ilaw. Ayusin lang namin.
Meanwhile.
Ayan, okay na, nandito na sa loob. Ah, bigat din pala niya. Alright. So yan lang muna mga kamister ko, yung ano, yung update natin dito sa site. Thank you for watching. Mag-ingat po kayo palagi mga kamister ko. I love you all.